May, may mga nag-chat sa akin, no? Uh, yung iba nga, iglesia pa, no? Miyembro pa ng iglesia, hindi daw sila sasali dyan.
Ang marami rin sa akin yan.
Yung iba naman, nagsasabi sila, merong uh, nag, nag, uh, pinapahakot sila ng tao at may budget daw.
Uh, merong ibang motibo, kaya gagawin nila yung three day rally nila yan na kung tutuusin ay hindi naman kailangan.
Motibo.
Pagbati po mga kababayan, at uh, ito ay uh, hanggang ngayon ay nararamdaman pa rin natin yung uh, bagsik ni Owan, at uh, dito sa aming lugar ay uh, brown out, wala tayong kuryente. At uh, kung naririnig nyo, eh, umuulan-ulan pa po rito. Eh, minarapat namin na makapag-content uh, ng kahit papano at uh, para naman may ma-upload tayo at may mapanood yung ating mga uh, nag-aantay na mga subscriber, mga tumatangkilik sa ating programa. Eto mga kababayan, eh, bago natin pala talakayin yan mga kababayan, eh, musta po kayo? Ano na po ang uh, kalagayan nyo po ngayon mga kababayan? Eh, dito po sa amin ay uh, hindi tayo nakaligtas sapagkat tinamaan po ng signal number four ang aming uh, lalawigan mga kababayan. Matindi po yung hagupit ni Owan, malakas na hangin. Pagkatapos po ng malakas na hangin ay sinundan naman ng mga pag-ulan. At hanggang ngayon po ay uh, ramdam pa rin namin mga kababayan, umuulan-ulan pa. Bagamat yung uh, malakas na hangin ay humupa na po mga kababayan. Beno, at uh, sana po ay nasa ligtas na kalagayan po kayong lahat mga kababayan. At uh, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ang pag-uusapan natin ngayon mga kababayan ay itong uh, meron pong uh, tinatawag na Salamat P B B M Podcast. Uh, hindi ko alam ha, kung ito po ay uh, yung sinasabi ni Congressman Marcoleta noon sa Kamara na may mga vloggers na pinopondohan ng uh, admin para nang sa ganun ay lalong pabanguhin ang administrasyon. Eh, nagtatanong lang naman po kami. Kasama po ba ito? Itong Salamat P B B M Podcast na ito? Ano po ba pinag-uusapan dito? Ano ba yung kanilang sinasabi dito na fake news naman? Maling impormasyon, ipinapakalat po nila sa mga tao.
Ito po ha. Pakinggan natin at uh, mamaya iisa-isahin natin na ituwid yung kanilang mga ipinapakalat na fake news. Panoorin mo po muna natin ng sabay-sabay ang video ito.
Alam niyo ba mga ka-B B M na yung Iglesia Ni Cristo eh magsasagawa pala ng kanilang malakihang rally sa November seventeen, eighteen, nineteen, tama?
Oy.
Mm, tama, tama.
O, tama. Dapat yan ay sa EDSA.
Sa may White Plains
Ah.
O sa may place, sa
Sa EDSA
originally yan eh.
may EDSA.
Shrine,
Ah.
Kaso, syempre, alam mo naman, kapag I N C, mababa dalawang milyon dyan o isang milyon
Hindi daw, three hundred daw per day eh. three hundred thousand per day.
per day. O isipin mo naman yun. Tapos yun, makakabara yan doon sa EDSA. Syempre, medyo nakapag-isip-isip siguro sila na makakasagabal talaga sila sa daloy na traffic at inilipat nila ng location, which is sa,
Rizal, sa Rizal Park.
Quirino Grandstand,
Ah,
sa Luneta na, Quirino
Luneta na.
ang Luneta.
Grasa, doon sa doon sa dati.
At at kanina na-aprubahan na daw yung kanilang uh, permit.
Ah, mm. mas maganda naman talaga doon.
Ah.
Kahit one week sila ron, one month, walang problema. <laughs> Di ba?
Hindi, tatlong araw lang daw.
O basta wag lang nila pada, wag lang palagpasin doon sa may kalabaw.
<laughs> Ah.
Di ba? Para makadaan yung mga pupunta ng pier.
<laughs> Pero napakarami kasi yan eh. three hundred thousand, pero three hundred thousand yan.
Marami, marami yan. Alam naman natin. Alam naman
Alam naman,
Yung impact lang,
natin.
yun na, sinasabi lang naman sa akin, no?
haakot eh.
Oh.
Informasyon. So, may rerentahan ng mga sasakyan, tapos kapag nagkataka ng tao, may mga budget na ibibigay.
Usually kasi ng mga bus yan eh, no? Mga bus mula mula sa, sa iba't ibang probinsya yung dumadalo dyan.
Kakopya, ang hindi kakopya, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pang tatlong araw. Kailangan ba ng tatlong araw para maipahiwatig natin ang ating damdamin tungkol sa corruption sa Pilipinas?
Sasagutin natin yan mamaya.
Hindi, hindi.
Hindi niya. Paano? Di ba? Kung yung pondong gagastusin doon, i-donate na lang yan sa mga biktima na Cebu.
Naisip ko rin niya kanina.
Di ba?
Mm, oo, tama, tama.
Mas may, may sense pa eh. May
Oo. Mas
Oh,
kakapuntahan pa eh.
makakatulong pa sila.
tama, tama, tama yung sinabi nitong si Kakopi tsaka ni Yayam na yung babudgetin dyan sa iglesia na three days rally ninyo, kung alam naman natin, eh, talagang alagad kayo at tagasunod kayo ng ating Panginoon, baka pwede i-donate nyo na lang po doon sa Cebu na mas kailangan na kailangan ng mga kababayan natin ng tulong doon sa Cebu kaysa gastusin dyan sa rally ninyo. Hindi ko sinasabing huwag kayo mag-rally. Sa kami lang naman nagbibigay ng idea na baka sakali, mas kung gusto nyo mas makatulong.
Kasi eh, kung kikwentahin natin, three hundred thousand, di ba?
Diba? Oo.
Sa isang araw lang yan ha.
Oo.
Let's assume one hundred fifty pesos yung budget kada isang atin. Kasi pakakainin mo yan eh.
Oo.
Almusal, tanghalian, hapunan. O, forty-five million na agad yan. Yung cost mo ng logistics, di ba?
Correct.
Sound system mo,
Oo.
Sa one fifty pa lang yun, napakatipid na budget yan, ha?
one fifty pa lang yun. Eh paano kung babayaran mo tagpa five hundred yung mga pupunta dyan?
Oo, oo, napakatipid. Correct.
Baka umabot ng billions of pesos yung magagastos dyan. Masisave mo yan, itulong natin sa mga biktima. Do tumutulong
Oo.
Nakakaawa sa mga tao to.
naman ang iglesia, nakikita ko yan, tumutulong naman yan.
Oo.
No? Baka ito yung perfect opportunity, no, na mas makatulong tayo sa ating mga kababayan.
Oo. At masahangaan pa kayo, hindi lang ng ka-membro nyo na iglesia.
Totoo yan.
Masahangaan kayo ng lahat ng Pilipino, kahit anong religion.
Matagal na kasi hinahangaan noon pa.
Basta pag ginawa nyo yan, yung gagastusin nyo dyan, Eh, itulong nyo na lang sa nasalanta sa Cebu.
Sa, sa totoo lang, meron pa ba kayo maikukomento sa ginagawa ng ating Pangulo?
Wala.
Lahat na nga ng uh, pwede niyang gawin, ginawa na eh.
Oo.
No? Naghihintay na lang po tayo na may makulong.
Oo.
No? Um, uh, gumugulong na ang hustisya, gumugulong na ang filing ng mga kaso. Ano pang gusto nyo?
Isipin nyo ha.
Kung hindi, kung hindi uh, may ibang uh,
Oo. Oo.
Motibo.
Motibo.
Oo.
motibo, di ba?
Ayan ang sinasabi ng mga iba nating mga kababayan. Yan ang sinasabi ng iba nating mga followers na nagko-comment sa mga video na napapanood natin na baka nga raw merong ibang motibo, kaya gagawin nila yung three-day rally nila yan na kung tutuusin ay hindi naman kailangan.
Motibo.
Diba? Kasi ginagawa naman ng pamahalaan natin para mayroong mapanagot diyan sa anomalya ng flood control. At in fact, ba't hindi sila nag-rally nung panahon din ni Digong na marami ring anomalya sa Pharmally, sa E J K, ba't hindi sila nag-rally?
Ah.
O itong matino yung presidente, ibinubulgar yung mga magnanakaw, magrarally.
Pero kung papansinin mo, no, uh, ang Malacanang hindi kumikilos or walang move na nagsasabing itigil nyo yan.
Diba?
Di ba?
Oh.
Kasi freedom of speech nyo yan, freedom of expression nyo, guaranteed pa rin po yan ng ating konstitusyon.
Oo naman. Oo naman.
Pero yun nga, sana, uh, dahil may mga sakuna, may paparating pa na super typhoon, wag naman po sana maging super typhoon, i-reserve nila yung resources.
Pero nagpahiwatig ng uh,
Meron paparating pa.
May paparating pa.
pero nagpahiwatig si Pangulong Bongbong Marcos nung pagkagaling niya sa South Korea, di ba?
Hmm.
Uh, sa isang uh, press con after yung uh, event sa South Korea, sinabi niya ang problema yung mga naghahasik ng gulo eh. No?
Ay, isa pa yan.
Uh, pupunta sa, sabi niya, pupunta sa rally, may dalang moto, Molotov bomb.
Uh,
Oh?
So, hindi, ibig sabihin, katulad ng nangyari September twenty-one, ibig sabihin, hindi talaga expression of
Oo.
eh, uh, speech.
uh, freedom of expression ang uh, gusto niyang mangyari, kundi gusto talaga mang, maghasik ng gulo,
Um, ang gulo.
Manggulo.
no, ng, uh, pa, para mapabagsak ating gobyerno.
Kaso hindi nga yan mangyayari. Hindi yan mangyayari kasi mas maraming Pilipino ang ayaw mawala si P B B M sa pwesto. Aminin natin yan. Konti na lang naman yung mga yan. Kaya nga, taas ng views natin eh.
Oo.
Kasi konti na lang yung mga yan eh. Diba?
Hindi, totoo yun. Hindi, totoo.
Kaya nga ang laki na sahod mo ngayon yan eh.
Hindi,
<laughs>
<laughs> Dami views eh.
totoo, totoo naman yun. Salamat po, ah.
Oh, malaki, maliit.
Uh,
Wow, salamat.
Oo.
malaki, malaki, malaki.
<laughs> Ayan.
Ikaw ba naman mag-ano, fifty-five to sixty-five million views per month, di ba?
O, di ba? Kasi nga maraming B B M supporters, maraming mga
Anyway, na-distract tuloy ako sa sinabi ko. <laughs> Hindi, uh, ang uh, problema kasi, uh, although hindi naman talaga nila kayang pabagsakin ng gobyerno dahil uh, walang uh, dahilan talaga para mapabagsak ang gobyerno, no?
wala. Oh.
At walang mga factors, no, na pwedeng uh, magbigay uh, sa kanila ng success sa kanilang mga plano, no?
Mm.
Uh, ang mga nakakalungkot doon, meron pa rin uh, masasaktan, meron pa rin madadamay, at kadalasan ang mga nadadamay, yung mga mahirap.
Correct.
Oh.
Hindi naman yung mga mapepera, hindi naman yung mga nagpopondo ng uh, mga rallies na yan na naapektuhan eh.
Ah, correct.
At the end of the day, katulad ng yung nangyari September twenty-one, ang Ang kawawa, yung mga maliliit, no, yung mga pinangakuan ng three thousand, no,
Mm. Mm.
Kawawa doon si Manong na nakulong pa, na nakaano.
para lang manggulo.
Nakasaksak.
Oo.
Uh, pinagtanggol yung sarili niya.
Oo, na walang kinalaman.
Nagnenegosyo lang para lang pagtanggal yung pagtanggol yung sarili at sa kanyang kanyang uh, negosyo na sinisira,
Oo. Negosyo.
At uh,
nakapat, nakapatay tuloy.
Oo.
at the same time, distraction siya sa ekonomiya, distraction siya sa operations ng ating mga pulis. Remember, kapag may mga ganyang rally, may mga additional allowances din yan para sa mga pulis eh, at sa mga rumiresponde dyan.
May gastos, may gastos talaga.
Uh, may gastos.
Oo.
Yung gastos na yun, kung masisave lang natin yan, again, additional funds sana yan para sa relief operations.
Oh.
Maraming pamilya matutulungan, no, na biktima ng mga bagyo sa
Correct.
Oh.
kanyang earthquake.
So inuulit namin na hindi po bawal mag-rally. Yan, hindi po bawal kasi karapatan po natin yan sa katunayan. Binigyan na ng permit yan, di ba?
Oo.
Oh, pero sana i-consider ninyo yung sinabi namin na yung gagastusin nyo dyan, baka pwede i-donate na lang sa Cebu. Pahangaan pa kayo ng buong Pilipinas at ng buong mundo.
Kasi may time pa naman eh.
Oo naman, oo naman.
May time pa eh. November sixteen pa yan.
Oo naman.
Isa pa ha, ang sinasabi rin kasi ng Iglesia Ni Cristo, yung kanilang liham kay Joy Belmonte, kay Mayor Joy, ang ipapanawagan nila transparency and accountability.
Mm.
Yung transparency na yan, yan yung isinusulong ng gobyerno ni P B B M.
Mm. Mm.
Ginagawa na po ng gobyerno yan. So ito, more of reinforcement itong gagawin nila. Pero sana makonsider ninyo yung sitwasyon, may paparating pa na malakas na bagyo, baka pwede nyong i-delay yan kasi long overdue na raw ito eh.
Mm.
Supposedly, last month pa nila, last month pa nila gagawin daw yan. Naka-ready na raw dyan.
Eh, paano kung dumating yung bagyo sa araw ng ano nila?
Naurong lang na naurong. Ah.
O, di nagkabulilyaso pa, nagka-problema pa sila.
Correct.
Sayang pa yung pondo nila. Di ba?
Exactly.
So yun mga kababayan, ah, hindi po kami uh, sumabat, hindi po kami nag-interrupt habang uh, nagpapaliwanag sila ng kanilang mga opinyon, ang kanilang mga kuro-kuro o palapalagay, sapagkat gusto natin na mapanood at mapakinggang mabuti yung kanilang sinasabi. Ngayon mga kababayan ay ating sasagutin yan ng isa-isa, yung kanilang mga sinasabi. Una mga kababayan, narito po yung mga kamalian na pinagsasabi sa F B Live ng Salamat P B B M Podcast. Hindi ko na papangalanan kung sino-sino itong mga mamang ito na sumusuporta, siyempre, sa administrasyon. Ang layunin po nila mga kababayan ay hikayatin ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo na wag nang ituloy at wag nang sumama sa rally. Okay? Number one. Ang sabi nila, November seventeen, eighteen, nineteen daw ang inaprubahan na date ng rally.
Eh dito pa lang, sablay na po kayo mga idol. Fake news na kaagad yung, kanya, yung inyong mga ipinapakalat sapagkat hindi naman po ito. Ang talagang petsa po ay November sixteen, seventeen, eighteen. Ayan, para po itama yung inyong fake news. Ano po? Yun ang tama, ha? Ayan, pangalawa, may mga nagchat-chat daw sa kanila na hindi raw sila sasama. Sila daw ay mga kaanib pa sa Iglesia Ni Cristo. Eh mga idol, tingnan ninyo. Mas maganda siguro na ipaskil ninyo kung sino-sino yung mga yan. Baka yung mga yan ay mga fake account, dummy account na nagpapanggap na mga kaanib sa I N C. Hindi naman pala sila totoong kaanib. Sila po pala ay mga trolls na nagsasabi niyan. Eh, verify nyo, mga idol. <laughs> Ang dami po ngayon ang nagpapanggap na sila po ay mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Subalit, pag tinignan mo yung kanilang mga profile picture, eh, hindi naman po talaga totoong kaanib. Sila po ay mga trolls na tinatawag. Tingnan nyo mabuti, i-verify nyo. Alam nyo ba kung paano mag-verify? Uh, tuturuan ko kayo. I-click nyo yung profile picture niya. Kung kagagawa lang yan kahapon at wala namang picture na totoong mukha, eh hindi po totoong account yan. Nakalock pa yung profile niya, eh hindi po talaga totoo yan. Pangatlo, oh, sinasabi daw sa kanila na pinapahakot ng tao para sumama sa rally. Naku po. Huli na naman po kayo sa tunay na balita at sa tunay na mga pangyayari. Sa tunay na mga ipinapahayag. Puro fake news po yung mga sinasabi nyo, mga idol. <laughs> Pinapahakot, hindi po ganon. Inaanyayahan po namin ang mga mamamayang Pilipino na sumama at makiisa sa gaganaping rally. Magkaiba po ang layunin o magkaiba po yung paghahakot na sinasabi nyo kaysa dun sa pag-aanyaya at pag-iimbita, magkaiba po yun. Sa paghahakot, gaya ng nangyari noong September twenty-one, ayun, may mga sumama na hindi nila alam kung ano yung dahilan bakit sila nandun. Basta nandun lang sila at sumama lang sila. Yun ang mga hakot. Sa pag-aanyaya, sa mga hindi kaanib sa iglesia, mga kababayan, pwede kang sumama at pwedeng hindi. Nasa sayo yun. Ikaw ang magdi-decide. Hindi yung hahakutin ka sa ayaw mo at sa gusto at hindi mo alam kung ano ang dahilan kung bakit ka pupunta ron. Yun yung paghahakot. Eh dito, ipinapaliwanag po namin. Bakit sila iniimbitahan? Bakit sila inaanyayahan?
Eh kasi lahat naman tayo mga kababayan, eh galit tayo sa ginawang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Iisa lang naman po ang layunin natin mga kababayan. Ang mapanagot yung mga kawatan, yung mga nagsamantala po sa kaban ng bayan. Ano pa? Ito pa yung pangapat. Bakit tatlong araw pa magrarally para ipahayag ang nagaganap na korupsyon sa bansa? Pwede naman anyang gawin lang yan na isang araw lang eh. Bakit three days pa? Ito po sagot dyan. Para ang maraming kaanib sa I N C at mga hindi namin kapanampalataya ay makapunta. Kasi hindi naman kaya na sa iisang pagkakataon pupunta yan kasi may mga gawain din po silang pansarili. Eh, gusto nilang bumahagi. Halimbawa, may pupuntahan sila ng linggo, ah, pwede sila ng Lunes. Halimbawa naman eh, may mga pupuntahan yung mga kababayan natin hindi kaanib sa Iglesia Ni Cristo ng uh, Lunes, pwede silang Martes, pwede silang makapunta. Kasi nga po, Linggo, Lunes at Martes po yan, mga kababayan. Ano pa? Sana maunawaan niyo po ito ha, yung tatlong... Uh... <laughs> Ano pa? Ito, bakit raw hindi na lang itulong sa mga nasalanta ng bagyo sa Cebu ang pondong gagamitin sa rally? Ah, hindi yata kayo nanonood sa Net twenty-five kasi ang pinanonood nyo lang yung mga gusto nyo na napapanood, yung tungkol sa administrasyon, yung mga magagandang ginagawa ng administrasyon. Kapag ka hindi kayo nagandahan, titirahin nyo, mga ganun ang gusto nyo. Eh, manood kasi kayo ng balita. At saka ito pa pala, hindi pala yan ibinabalita sa mainstream media, yung iba ha. Sa Net twenty-five, manood kayo. Alam nyo ba na hindi pa kayo nagkapagsasagawa ng live stream ninyo o pagla-live ninyo dyan sa Salamat P B B M Podcast, ay nakapaglaan na po ng pondo ang Iglesia Ni Cristo para itulong sa mga nasalanta sa Cebu. Hindi pa kayo nagsasalita, iniisip nyo pa lang yan, nangyari na yung paglingap ng Iglesia Ni Cristo. Ilang truck ang ipinadala ng Iglesia Ni Cristo sa Cebu na mga relief goods para itulong sa mga nasalanta ng bagyo. Kaya yung sinasabi nyo na itulong na lang, pinaplano nyo pa lang, iniisip nyo pa lang yung uh, mga sasabihin nyo, Naganap na. Matagal nang naganap na mga idol. Ano, manood kasi kayo. Eh, ang hirap sa inyo kung ano-ano yung pinapanood ninyo tapos gagawa-gawa kayo ng podcast. Hindi nyo naman alam ang mga sinasabi nyo. Mag-research kasi kayo mga idol. At hindi lang sa Cebu ha. Hindi lang sa Cebu, sa lahat ng mga lugar kung saan mayroong mga kalamidad, nandun ang Iglesia Ni Cristo, lumilingap sa mga mamamayan, hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Ha? Ay, sana manood kayo sa Net twenty-five para malaman nyo yan. Sa mga uh, programa ng uh, I N C T V at sa iba't iba pang mga social media accounts ng Iglesia Ni Cristo para malaman ninyo. Kasi hindi ibinabalita yan sa ibang mga social media. Ano pa? Ginagawa raw ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat para may mapanagot at makulong ang mga sangkot sa korupsyon. We, totoo ba ito? Ginagawa nga ba lahat? Eh parang hindi na po, hindi naman po kasi. Bakit? Eh ayaw po ninyong gawing transparent ang ginagawang uh, pag-iimbestiga ng I C I. Itinatago nyo po sa publiko. Inililihim po ninyo. Magpapatawag kayo ng mga iimbestigahan. Pagkatapos eh, tatanungin nyo, kayo-kayo lang nakakaalam. Paano malalaman ng taong bayan kung yung isinasagawa niyong investigasyon ay totoo ba yan o baka sarswela lang yan? Eh, hindi po ba? Eh dapat maging transparent. Yan ang panawagan ng I N C. Maging transparent tayo para lalong gumanda ang, ang demokrasya ng ating bansa. Hindi yung uh, magpapatawag kayo kung sino-sino pagkatapos eh tanong, tatatanungin nyo. O kaya hindi nyo tinanong. Ano malay namin dyan? Hindi nyo naman po isinasa publiko. Hindi naman po kayo transparent. Eh huwag nyo naman gawing tanga po ang mga Pilipino. Alam po ng mga Pilipino na mayroon pong nangyayaring uh, cover-up sa bagay na ito, mga kababayan. Ulitin ko yung tanong ha. Ginagawa raw ng gobyerno ang lahat para mapanagot at makulong ang mga sangkot sa korupsyon. Eto sagot dyan, hindi lahat. Kasi ayaw niyong gawing transparent ang ginagawang pagdinig dyan sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Inililihim ninyo sa mamamayang Pilipino, gumagawa ng mga kung ano-anong pagdadahilan para wag ma-live ang ginagawang pagdinig sa mga iniimbitahan nila dyan. Kaya, ang sinasabi ng ating Pangulo na sa kanyang sona noon, di ba nagsalita, mahiya naman kayo? Di ba niya sinabi niya yon? At sinabi pa niya na sa susunod na mga buwan ay kakasuhan, sasampa ng kaso ang mga sangkot na mga opisyal ng pamahalaan.
Ah, di ba sinabi niya yon? At pagkatapos po ng isang daa, uh, isang daang araw na po ang uh, lumilipas mula nung sinabi ng Pangulo yung mahiya naman kayo. Eh wala pa rin pong napapanugot, wala pa rin pong nakukulong. Hanggang ngayon, mga kababayan. Kaya yung sinasabi niyo ginagawa naman po lahat, hindi po lahat eh. Hindi po lahat. At ikapito, ito pa, may ibang motibo raw ang gagawing three-day rally ng Iglesia Ni Cristo. Ang layunin daw ay manggulo at pabagsakin ang gobyerno. Eh kayo lang naman po ang nagsasabi niyan at nag-iisip po niyan, mga idol. Mga tamang hinala naman po kayo. Noong January thirteen, twenty twenty-five, mga idol, may nabalitaan po ba kayo na kaguluhan na nangyari? Di ba mapayapa, maayos ang isinagawang uh, peaceful rally ng Iglesia Ni Cristo? Meron po ba kayong narinig doon na isinisigaw na P B B M resign o Marcos resign o ibagsak ang gobyerno? Meron po ba kayong narinig na ganon? Huwag naman po kayong gumawa ng fake news, mga idol. Eh, pinapakalat nyo mali-maling balita ninyo at yan ang ipinapakain nyo, ini-inject nyo sa isip ng mga tao na hindi naman totoo. Eh, huwag kanong, huwag kayong ganon. Kung talagang uh, tama yung pinaglalaban nyo, eh magbalita kayo ng tama. Hindi kung ano-anong paninira ang ginagawa ninyo, mga idol. Ito pa. Bakit di nagrally sa Pharmally issue at E J K? Ito ah, huwag ninyong nililihis ang usapin patungkol sa ghost uh, flood control projects na iskandalo, mga idol ha. Gumagawa kayo ng iba't ibang mga usapin para makalimutan ng mga tao ang tunay na isyo. Ha? Kaalyado ba o hindi, eh dapat mapanagot sa batas. Makulong ang dapat na makulong. Patuloy niyong pinagtatakpan ng mga talagang ugat at pasimuno ng malawakang nakawan sa kaban ng yaman ng bansa. Eh, hindi dapat ganon. Kung gusto niyo talagang may, pamanag, ma, ma, may mapanagot, eh gawin yung totoo, gawin yung seryoso ito, hindi kung ano-ano lang ang ginagawa. Kaya nga po kami uh, magsasagawa ng rally dahil dyan, yung transparency, kailangan, kailangan po yan. Yan ang hinahanap ng maraming mga Pilipino. Eh kayo po, P B B M, Salamat P B B M Podcast. Ang ganda pa naman ng pamagat ng inyong programa, Salamat P B B M Podcast. Eh, eh parang mali-mali po yung mga impormasyon na ipinapakalat nyo sa mga kababayan. Lalo na po dito sa isasagawang igle- ng Iglesia Ni Cristo na uh, Transparency Rally. Eh, magbago kayo ng uh, ano, sinasabi at uh, ayusin ninyo yung mga podcast ninyo na kung Mag-research muna kayo bago kayo magsalita ng sa ganon ay hindi kayo namamali ng sinasabi sa mga kababayan. Eh, bueno mga kababayan, yun lang ang aming maibabahagi sa inyo. Eh sana po mag-iingat kayo. Eh lalo na't uh, ramdam pa lang natin yung uh, bagyo. Eh sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan mga kababayan. Bueno po, ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang uh, araw, gabi, tanghali, umaga, anumang oras kayong madadatnan at mapapanood nyo ang video ito.